Si Haley Morris-Cafiero ay isang photographer mula sa Memphis at naging viral ang kanyang mga litrato kamakailan. Kahit nakasama siya sa lahat ng mga litrato ay hindi siya dapat na naging subject ng mga ito. Ayon kay Morris-Cafiero, ang reaksyon ng mga dumadaan na tao ang gusto niyang bigyang pansin. Ayon kay Morris-Cafiero, tinitingnan daw siya ng masama ng mga tao dahil siya ay overweight. Pinuri siya ni Jon Feinstein na kabilang sa Humble Arts Foundation dahil nagawa niyang bigyang pansin ang pag-uugali ng mga tao sa buong mundo pagdating sa body weight, fat shaming at iba pang mga body issues. Imagine ninyo, nakatayo ka sa gitna ng bising-bising kalsada, hawak ang isang napakalaking mapa. Kung nagpo-post kayo ng napaka-awkward para sa mga litrato sa mga public areas, paanong hindi kayo titignan ng mga tao? At kapag tinitingnan kayo ng mga tao, hindi naman siguro lahat ng nakakita ay may critical na mata. Pagtanggap niyo ang inyong itsura, good for you. At hindi na dapat importante sa inyo kung tanggap man kayo ng ibang tao o hindi. Diba? Ang kaligayahan natin ay hindi dapat na nakasalalay sa opinyon ng mga taong hindi natin kilala. Nag-iipon ng pera si Morris-Cafiero sa Kickstarter para makagawa siya ng libro ng kanyang mga litrato. Bibilhin niyo ba ito?